Hello mga kumarites! Ayan, sinipag na naman mag-vlog. Alam nyo na, may oras talagang tamad na tamad ako mag-voice over. Kagaya ngayon, inuubo ako. Pag nagsasalita kasi ako mga kumarites, ayan, ang kati ng lalamunan ko. So yung video na to ay nung piyesta pa dito sa Barangay San Nicolas. Dito nga yan mga kumarites sa bahay ng aking biyanan. Kaya ayan, mamimiesta tayo. Medyo umulan siguro kaninang umaga, kaya ayan, baha yung daan dito. Yung asawa ko nga tsaka si Kuya nandito na, tapos si Kurt hindi pa awas. Sabi niya mamimiesta din daw siya. Pagkadating ko nga ayan, sinalubong na agad ako ni Kyler. O diba? Super fan din sinasabi niya sa akin. Pinapanood daw niya ako sa TikTok. Friendster na kasi kami niyan sa TikTok ni Kyler eh. So sabi ko nga, maghuhugas na ba ako ng plato? Baka mamaya naubusan na tayo ng handa at puro hugasin na lang ang ating abutan. Si ate nga na taga dito sa San Nicolas, eh naandito nga din sa bahay ng aking biyanan. Pati si Christine at saka si Darwin na andito din. Medyo kani-kanina pa nga sila. Ako nga eh, nung pagkaawas ko, tsaka ako dumaan dito. Alas 4 kasi lagi yung awas natin, hindi na tayo nasasanay sa OT. So sa akin naman okay lang basta maaga ako nakakauwi. So ayan, si ate tsaka si Christine na andito nga din at ayan, kumain na nga sila. So kung mapapanood nyo to at kasama si Christine sa video na to, siguro pag in-upload ko to eh wala na siya at nakaalis na. Mag-a-abroad din kasi si Christine mga kumarites. So ngayon nagvo-voice over nga ako mga kumarites, eh nakaalis na nga siya at nasa ibang bansa na siya. So yung iba pang detalye kung bakit siya nag-abroad eh hindi ko na nga sasabihin ano, dahil private na nila yon. At kahit alam ko naman yung dahilan, hindi ko na para i-share pa sa inyo kasi buhay naman nila yan. At syempre alam ko na may mga nakatutok at nakasubaybay pa rin sa pagbablog ko. Basta ayun, basta mag-a-abroad siya, basta nakaalis na siya. So open pa rin naman yung kanilang salon. At syempre si Darwin na ang bahala doon. So dito nga ay meron nga ginagawa si Kyle, ayan, pulutan daw yan. Hindi ko naman alam na magiinom pala no. Pero kita nyo naman, pulutan pa lang yan, napaka-aesthetic na akala mo eh order sa restaurant. Ay ewan ko ba sa taong to, kapag ka nagluluto siya ng ulam kahit mapasimple pa yan, nagagawa niyang social. Pero yung damit lang talaga niya yung hindi aesthetic. Pero wag ka, naalala ko tuloy si tatay kasi yung tatay ko, ganyan din ang gusto, yung mga damit na sira-sira sinusuot pa din. Ang katwiran kasi ni tatay noon, di bali ng sira-sira yung damit. Basta puno yung laman ng bulsa. Charis. Kahit naman mga kumartes yung mga sobrang yaman talaga, napakasisimple lang magsusuot. Na hindi mo rin talaga malalaman na mayaman kasi nga napakasimple lang nila. O Kyle, alam mo na ha. So yung ginawa pala ni Kyle ay pulutan nga daw. Alam ko na, maglalabas na naman niya ng wine. Sobra din kasi yan maasikaso sa mga bisita. Ay naku, oo talaga, basta may iinumin. So kung makikita nyo mga kumates yung bahay nila, napakadami ditong parang mga antik. Collector din kasi siya ng kahit ano, basta yung kakaiba sa mata. Kung sa iba nga walang kwenta yung mga nakukuha niya, pero kapag ka-collector ka nga, yung mga patapon na bagay, importante. Talagang parang literal na parang nasa museum ka pag naandito ka sa loob ng bahay nila. Dahil yung mga iba sa paningin natin, dito mo makikita. So dito nga sa may likod nila na andito si Kuya, dito sila nagiinom. Kanina pa nga daw silang tanghali dito, pero yung asawa ko pa naman ay hindi pa naman siya lasing. Tapos si Darwin nga tsaka si Christine, ayan, sumama nga din. Sabi ko nga, aba, himala at sumama. Ang mga bata naman ay na kay mother kaya may bantay naman. So kung mapapanood to ni Christine, ayan, I miss you. Ilang araw ka nang wala.
So ayan, ang sarap naman ng pulutan. Para ka na talagang umorder sa restaurant. So kita nyo naman, may pa-wine pa. So si Christine, mga kumarites, yung girlfriend ng kapatid ko, marami pa siyang pangarap na gustong ma-achieve. Kami naman ay naandito lang para sila ay suportahan. So mamimiesta nga pala ako, no, mga kumartes. Nakalimutan ko na nga pala, kakain nga pala tayo. So naandito ako sa bahay ng hipag ko. Dito na nga lang din sila naghanda. So kakain muna tayo. Daladala ko pa man din yung timbangan kong maliit, no. Pero hassle kasi kung magtitimbang ka pa, mga kumarites, 'di ba? Kaya ang gagawin natin ay portion control. O alam niyo 'yon. Pag kasi nasanay ka na nagtitimbang lagi, masasanay ka na rin na bawat kuhanin mong pagkain, tig kakaunti lang. Kaya ayun na lang yung ginagawa ko. Lahat ng kinukuha ko is tinatansya ko na lang kung gaano kadami. At saka isa pa nga, para matikman natin lahat, tig kakaunti lang talaga yung dapat natin kuhanin. Ay grabe, grabe naman talagang ubong to. Hinawa na ako ng asawa ko. Hindi tuloy ako makapag voice over ng ayos. So ito na yung ating nakuha, mga kumartes, para matikman natin lahat, tig kakaunti lang yung kinuha ko. Tinikman ko nga pala yung ginawa ni Kel na parang steak kanina. Akala mo naman din talaga eh, talagang pang restaurant na mamahalin. Pero parang tapa na pork chop ata yun, pero nagawa niyang social. Eh sabi ko nga sa inyo, masarap talaga yung magluto kahit yung tira-tirang simpleng pagkain, kaya niyang gawing masarap. So padalawang balik ko na to, mga kumartes, this time dessert naman yung kinuha ko. Meron tayong buko salad, ube at saka leche flan. Sa dessert, tigkakaunti pa rin para makain din natin lahat. So si Wally nga, nilaro-laro ko muna, yung anak ko wala pa dito. Ito nga pala si Walnut, pakilala ko nga pala sa inyo, at ang palayaw niya ay si Wally. O diba, ang cute, ang cute-cute ng asong ari. Tapos yung aso naman ni na ate, si Ginger naman yon, yung isa nakikita niyo kasama lagi ni Ate Sophia. Yung kasama namin nung swimming, ayun yun si Ginger. Sisipag nga nila mag-alaga ng aso. At ayan si Kurt nga dumating na nga rin dito at galing nga din siyang piyestahan. Doon daw siya namiesta sa kaklase niya, doon daw kina Carl. Tuwan-tuwa din yan kapag ka naandito nga dahil nilalaro nga din si Wally. Tinanong ko nga si Kurt kung meron ba siyang Sharon kasi may kinakalkal sa bag niya. Aba, ay talaga namang marunong na din. Magaling, magaling ang trainer. Bali may take out nga siya ditong siomai tapos parang dessert. So natikman ko nga yung siomai sa bahay, iniinit ko, ang sarap. Tapos yung dessert naman ibinigay ko kay Keisha. Si Kurt nga ay laki nga din dito sa aking biyanan. Kaya naman pagka last day or pagka kinabukasan ay wala nang pasok, dito yan na diretso. Tapos linggo na ng hapon yan na uwi. So sabi nga ni inay ay magpalit na nga daw muna ng damit. O diba, pagkapalit ayan, nilaro na agad si Walnut. Naku, buti na lang talaga hindi inilabas si Yeki. Ay hindi nga pala nila ate nakita yon kasi hindi inilabas. Ay kung hindi, baka napatakbo yon. Si Kyler pa naman ay hindi takot doon. Eh ang galing pa naman ni Kyler manakot tapos ilalapit pa sa'yo. Ay nako talaga, ilapit mo na sa akin lahat, wag la ang palaka at saka ahas. So mabait naman yon, hindi naman nangangagat. Yun nga lang talaga talagang hindi ko kayang lumapit. Sobrang nagtataasan yung balahibo ko talaga. Pag inilalapit sa akin ni Kyler yon, tapos pag hindi ako makatakbo, nako napikit na lang talaga ako. Si Kurt nga ayan, mahilig lang yan sa aso pero hindi naman yan maalam mag-alaga. Natutuwa lang yan na kinukulit-kulit at nilalaro. Ay inang, lalaki pala itong si Walnut. Ay kanding-kandi naman. So siguro pwede na yan mag-anak. So hindi rin talaga ako mahilig mag-alaga ng aso, mga kumarites, kasi tamad din talaga ako mag-alaga. Natutuwa lang din ako na hinahawak-hawakan, nilalaro sila, pero naku, hindi mo ako maaasahan sa pag-aalaga ng aso. So nakakatuwa yung mga fur moms dyan, yung mga fur parents, kasi nakakaya nila yung obligasyon sa mga aso kasi para din niyang tao. Mas magastos pa nga yan sa tao kung tutuusin, lalo na pag nagkasakit. So inabot na nga kami dito ng gabi, mga kumarites, pero maya-maya uuwi na din naman kami kasi nga bukas ay may mga pasok pa kami. So ayan si Kurt, ang hilig na naman makikalkal sa ref ng kanyang tita. Inagawan pa nga si Kyler ng inumin. So syempre ako naman, ito ang aking iinumin. Ito nga pala yung wine kanina na nilabas ni Kyle. Uubusin lang namin to at gogora bells na kami. Si JM nga at si Kuya ay lumabas pa kasi pumunta sila doon kina Paring Bong kasi nangako nga sila na bago umuwi eh dadaan nga doon. So hindi naman sumama si Dawen tsaka si na ate. Eh di habang nag-aantay nga, uubusin lang namin tong iniinom, eh uuwi na rin kami, tapos si na Kuya nga tsaka si JM eh sa labas na kami aantayin. Itong mga bata nga ay naglalaro nga nitong PlayStation. Naalala ko tuloy nung kabataan namin. Meron kasi din kaming ganyan. Tandang-tanda ko na parang binili namin yun sa mall. Kaso wala na, hindi na namin naingatan yun kaya nasira na. PlayStation nga pala yung tawag nga dyan. Yung sinaunang PlayStation yan, Super Mario. Tapos ang TV pa namin yun, yung dipihit pa. So, ganyan yung mga kinokolek ni Kyle, yung mga sinauna na bihira mo nang makita ngayon. Buti nga itong PlayStation na nakita niya, eh gumagana pa. Yung mga makikita nyo dyan, eh yung mga bihira nang makita. Sabi nga ni Darwin, ang hindi niya nakikita dito sa mga collection ni Kyle, eh yung mga local na collection. So ayan, si Jollibee, local yan. Pero yung mga nakadisplay dito, mga pang-international. Sa mga iba't ibang lugar mo siya makikita at iba't ibang bansa. So naubos na namin yung aming iniinom, mga kumarites, kaya naman ayan, magpapaalam na nga kami kay inay. Siguro ito mag-aalas 8 na to ng gabi. Dapat yung asawa ko tsaka sina kuya babalik pa dito. Eh kaysa naman pumasok pa uli, eh kami na lang yung lalabas. So ang pormahan nga nito ni Kurt, palibasa nga ay may pasok pa bukas, ayan. Lahat kasi ng tsinelas nasa bahay na, hindi kasi binabalik nitong batang ito. Kaya ayan, naka-black shoes tuloy siya. Bali si Christine nga at saka si Darwin, yung motor na ginamit nila kanina, inahabilin nila kina ate. So dadaan pa sila doon, yun nga lang, doon pa sila natagalan. Kaya naman yung dalawang bata, eh atag na silang i-video call ng i-video call kasi ang tagal daw nila. So hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Bye!